Isang magandang masasabi ko sa inyo mga ka-guys. Maraming salamat sa lahat ng mga supporters sa aking pagtinda ng aking tinapay sa hapong ito. Ako'y tapos na dahil ako'y uwi na sa umaga hapong ito. Dito tayo sa bayan ng Malabon na ito. Dito ako naglalako ng aking tinapay mga ka-guys. Mapaubos ito. Punta na lang kayo dito sa bayan ito. Dito ang maraming mabibili. Iba-iba. Mga guys, uwi na tayo. Yan mga guys. TMRU. Mga guys, sorry mga guys, ngayon lang ako nagparamdam sa hapong ito dahil ako'y lagi nang busy sa aking paggagawa ng tinapay. Wala nang bakante. Bukas magsisimba naman tayo. Shout out. Shout out ang kakilala natin taga Bicol. Mga ka-guys. Mapunta ko sa mamihan kasi magmemerenda ako. Ako'y nagugutom na dahil tapos na. Kanina pa akong alauna. Alauna 15 umalis. Ngayon lang ako'y nakatapos dahil mahina ang bagal ng aking tindang tinapay. At least lampas naman minimum ang aking kita ngayon. Kanina din, lampas din minimum ang kita. Lampas naman tayong 1,000 sa hapong ito. At saka may sahod pa tayo. 300, 300 lang. At least okay na yun. Pinapasalamatan ko. Makakuha tayong 1.6, okay na yun. Sa umagang ito hanggang hapon. Iyan ang aking minimum na kita dahil sa pagtitinda ng tinapay at pagtrabaho sa ano. Ayan mga guys, dapat lang talaga damihan ang mga customer na mabibili sa akin dahil yan lang ang magpapagaan ng aming paghahanap buhay ng aking tinapay. Sana lahat ng mga kasama ko maubos ang tinda nila dahil ako may tinda ko ubos lagi. Salamat Lord sa mga tulong na binibigay mo. Salamat din sa lahat ng mga bumibili sa akin. Shout out sa inyo lahat. Shout out sa lahat-lahat sa umaga at saka sa hapon ng mga bumibili. Shout out sa inyo.
Kaya ngayon mga ka-guys, nagsasakripisyo ako para sa pamilya na maisusuporta ko at mapapadala sa kanila sa aking pag-uwi at sa tuwing linggo ng aking pagpapadala na iyan ang lagi nilang panggastos. Kasi ang aming tindahan hindi naman malakihan. Kulang na kulang pa talaga sa aking mga anak. Ang aking tinda ay magre-renew na naman. Iyan ay malaki na naman ang gastusin sa pag-renew. Kunti ang kita, malaki ang pag-renew. Ang nabubuhay lang dito ay gobyerno. Gobyerno lang talaga. Kasi manliit na mga tindahan, kinukuha ang pang mga permit. Bakit ganoon? Talaga, mahirap mabuhay. At least masarap. Ganon ang ating pamumuhay. Pera lang sa mayaman. Sila ay masagana sa pera. Hindi naman sila bilong maglakad mag-isa. Dahil silang iniisip nila ay ma-hold up sila. Tinapay. Apay! Guys! Ayan mga ka-guys, may bibili guys. Dito tayo. Ay, OB na lang to mga ka-guys. So, 23 na lang to mga ka-guys. So, ito na mga ka-guys. So, mga ganito lang, oh. May Spanish na isa. Gusto mo?
Magkano to?
Oh, yan, oh. Oh, 27 na lang lahat yan. Gusto mo? 27.
27.
Oh, yan. Kasali pa yan. Oh, kunin mo na. Para may dalawa kayo.
20 na lang to.
Hindi, kasi sa may-ari lang yan eh. <laughs> Yung dapat, kumita din ako. Mga ka-idol. Ayan mga guys. Ayun. Ayun ang tunay. Paano ito? Sige, maraming salamat dito sa bumili ito. Kuya, salamat sa iyo. Thank you. God bless.